Hello everyone! So for today's video, pag-uusapan natin yung status ng dropshipping business dito sa Pilipinas this 2025. Is dropshipping business in the Philippines this 2025 is still profitable? Ano-ano yung mga bagay na kailangan mong malaman kung gusto mong subukan yung dropshipping business this 2025? Aalamin natin lahat yan, kaya kung interesado ka, panoorin mo lang ng buo ang video na to. Kung natatandaan nyo po, nagsimulang mag-boom yung dropshipping business at mas lalong nakilala sila nung time ng pandemic. And nung time ng pandemic, doon na nagsimulang matuto yung mga taong mag-order online, mag-shopping online. Maraming mga negosyong nalugi during pandemic. May mga negosyo or may mga businessman naman na nag-boom talaga ang kanilang business, especially yung mga online e-commerce platform o yung mga dropshipping business. And simula noon, nasanay na yung mga tao na umorder na lang online when it comes sa mga gamit sa bahay, pagkain, school supplies, at marami pang iba. Kaya sa mga nagtatanong kung okay pa ba yung dropshipping business this 2025 dito sa Pinas, and for those na nagtatanong kung still profitable pa ba yung dropshipping business ngayon, so the answer is yes. Dropshipping business in the Philippines is considered profitable this 2025 at sa susunod pang mga taon. The global dropshipping market, global dropshipping market is expected to reach $72.47 billion this 2025. And when it comes naman sa size ng online market sa Pilipinas this 2025, estimated na sa $17.65 billion ito. Hindi lang yan, na-estimate na rin nila yan until year 2029 na po pwedeng tumaas yan until $29.57 billion. So para sa mga hindi pa nakakaalam kung ano yung dropshipping business and paano ito nagwo-work. So sa dropshipping business, mga ma'am sir, so magkakaroon ka dito ng online store pero wala kang physical store. Meron kang supplier na nagsusupport sa'yo. So sila na yung bahala para i-accomplish lahat ng mga order sa'yo for delivery. So sila na bahala mag-deliver dyan yung inventory at mag-replenish ng mga products mo sa online store mo. What you need to do is to enhance your online store and also yung pagmamarket ng mga products na ititinda mo doon sa store mo online. So isipin mo na lang na parang magiging ahente ka ng mga products ng supplier mo. So parang ganoon yung mindset. So example lang yun. Dropshipping business in the Philippines is still a very real way to start an online business. Pero syempre, hindi ganun kadali yun. Sabi ko nga sa mga previous content ko about dropshipping, once tinry mo yung dropshipping business, marami ka pang kailangan paghandaan. Hindi lang pera yung kinakailangan dito. Kailangan physically, emotionally, and intellectually prepared ka kung papasukin mo yung dropshipping business dito sa Pilipinas. Unang-una dyan, napakarami mo ng mga kakompetensya. Kasama mo na dyan yung mga Chinese na pro when it comes sa mga business online. So kapag pinasok mo yung dropshipping business ngayong taon or sa susunod na mga taon, make sure na mag-i-stand out yung mga products na ititinda mo Dahil napakarami mo ng mga kakompetensya at ang ilan dyan ay mga sikat na vloggers pa. Balewala na lang sa kanila yung pagpo-promote or pagmamarket online ng mga products nila. Automatic yan, bibili kaagad yung mga supporters and mga followers nila. You need to be smart about the products that you choose and how you market them to succeed. Yung dalawang bagay na yan talaga yung kailangan nyong tutukan, pagtuunan nyo ng pansin kapag papasukin nyo yung dropshipping business this 2025 or sa mga susunod pang taon. So ayun, nasagot na natin yung tanong kung profitable pa ba yung dropshipping business dito sa Pilipinas and sa mga hindi nakakaalam kung ano ba yung dropshipping business. Diba? Kung pag-uusapan lang naman yung profitability ng dropshipping business, yes, talagang profitable pa siya, lalo na sa promising online market size nowadays. Ito, ilang mga bagay lang to, mga basic na kailangan nyong isaalang-alang, kailangan nyong malaman bago nyo subukan yung dropshipping ngayong taon. Number 1, choose the best dropshipping suppliers. Yung suppliers na hindi kayo ipapahiya when it comes sa quality ng mga products ninyo and yung suppliers na nakasupport sa inyo to enhance operation ng business once nag-start na kayo. May mga suppliers kasi na once na nag-avail ka na sa kanila, once sila yung kinuha mo, nag-operate ka na, so yung support unti-unting nawawala. So isa yan na huwag niyong kakalimutan at kailangan niyong i-check bago kayo mag-start ng dropshipping. So baka po nagtataka kayo, no? May mga magtatanong dyan na, Ma'am Jem, paano nyo po nasabi yan? May experience na po ba kayo maging isang dropshipper? Yes po, way back year 2023, na-experience po namin yan. Pinasok namin yung dropshipping business at hindi po madali. Sinasabi ko sa inyo, hindi madali pasukin yung dropshipping business. Mukha lang siyang madali tingnan. No, the way na i-market yung dropshipping business ng mga kilalang personalidad sa media, sa online, so nagiging madali. So, pero hindi alam ng marami kung ano talaga yung totoong senaryo kapag nandyan ka na at nasimulan mo na yung business. And unfortunately, nalugi po and hindi naging profitable <laughs> yung dropshipping business namin noon. Meron namang pang-capital, ang nangyari lang is kulang yung knowledge namin. And may mga bagay na hindi kami na-anticipate. Ang daming realization. Kaya gumawa tayo ng content natin before at nireview natin yung dropshipping business na yon. And this is a reminder also. And ano na ba yung mga update ngayon this 2025? Kaya tayo gumawa ng another video. So pangalawa, yung niche selection. So ito, napakalaki ng role na ginagampanan nito kapag papasukin nyo yung dropshipping business. So kailangan alam ninyo and yung mga products na ititinda ninyo, yung niche ninyo, alam nyo makakasabay sa trend ngayon. I mean, sa mga trending na products ngayon. Alam mong tatangkilikin talaga ng mga tao. So, kailangan mong makabisado yung dalawang bagay nito, from niche selection to supplier partnership. Banggit ko nga kanina, kailangan alamin ninyo yung top dropshipping products this 2025.
Or kung kailan man kayo nagbabalak na magsimula. So from that time, kailangan alamin ninyo kung ano yung nagtatap, nangunguna ng mga dropshipping products ngayon. So, kailangan ma-identify mo yung mga trending na produkto and at the same time nag-o-offer ng high profit margins and also high market demands. So, ayun lang, isa pa pala sa supplier. So, importante rin na malaman ninyo na okay yung logistics nila. So, hindi kayo papahiya when it comes sa delivery time sa mga customer. Eh, nabanggit ko nga, kailangan goods yung customer service aspects ng supplier. Another thing naman when it comes sa marketing, ito yung isa sa pinaka-challenging. So, nandyan ka na sa implementation, ima-market mo na yung mga products na ititinda mo sa online store mo. So, paano mo siya ima-market ng bonggang-bongga na kakagatin ng mga customers? I-click nila yung products online at mapapabili sila. Isa yan sa pinakamalaking challenge when it comes sa dropshipping business. Maliban na lang kung vlogger ka, marami, marami kang followers, maraming supporters, for sure, meron talagang tatangkilik ng mga produktong ima-market mo online. Matik yan, meron ka agad mga mag-a-avail niyan. So, ayun, I suggest isa yan sa mga aralin natin, no, kapag papasukin natin yung dropshipping business nowadays, no, dito sa Pilipinas, yung marketing strategy. Actually, merong mga course na ino-offer yan online. So, ayun lang po mga ma'am sir. I hope nakatulong po sa inyo, lalo-lalo na sa mga nagbabalak mag-start ng dropshipping business this 2025. So, I hope nakatulong po sa inyo yung video natin. And if you think na nakatulong, please like and subscribe. At i-hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga video tutorials soon. Have a nice day. Thank you for watching and see you on my next video. Bye po!